Ang tinuod nga bulawan kakipa, pagkakitaan ng tinuod na bulawan pag agi tagkalayo, nagtistingan, sulayan, bago kag pagkabaligya, basta agi tagkalayo na tunaw kamaliksam duto. Abi kag saman-saman no karakag bulawan ti bulan koy. Nagpuon diat kirambal na ka. Halos ang kalon nun ka. Dumano ka ako ka di ka ingdo. Ug yuto pa iyan at tuway ka. Ing diaro. No. Mo ninta namin pino, klaro tayo mabulawang. Kiwa kinakataka ko, kilaro pakapasar kantakay. Nagtinuod. Naikaniyo kasi pantok na dumaruma kauro at tag. Naikod di, parumarumaro ng makanit miglibong kay o kibas ka nung makapasar. Nano kay na nikuha tanan libong.
Wala nakasama. Yung
Sumay na at kondo. Lisod ti magtuman. Wa panahon tad pagbalansi kuno kay angay nagpatuman tumanamakan tapik pasagdan tak lisod. Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. No kay nakasugo tumanaman mahirap. So, kung pitaw kit bersikulo pig-anaran tan punto, kahit pat manamaruto. Unsa may atong ikasulti karon, may pinalabi ba ang Dios? Wala kagi ni Apostol Pablo. Kay mingon siya kang Moises, kaluy-an ko katong buot kong kaluy-an, o higugmaon ko katong buot kong higugmaon. Sa ato pa, ang pagpili sa Dios walay pasikad sa pagbuot o buhat sa tao, kundi gipasikad kini sa kaluoy sa Dios.